Aries, ang pinapahiwatig ay iwasan ang usapan tungkol sa pera upang maiwasan ang tensyon sa relasyon, ituon ang pansin sa pamilya at magdala ng kasiyahan sa kanila, dahil ito'y magdadala ng positibong enerhiya sa tahanan. Sa Thursday, mag-ingat sa kilos at ugali upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Sa Tuesday, maging mapagmatsyag upang hindi lapitan ng tukso, magtipid sa paggasta upang maiwasan ang pagsisisi. Sa tahanan, payuhan ang mga miyembro ng pamilya tungkol sa kaligtasan at iwasan ang labis na alak. Ang mga pahiwatig ng buwan ay nagdadala ng kalinawan at inspirasyon sa iyong layunin. Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number 11, number 27, at number 36. Taurus, ayon sa iyong gabay, kung may planong dalawin ang malalayong kamag-anak, gawin ito upang mapatatag ang samahan. Kung may kailangang kausapin, gawin ito ng malinaw upang magbunga ng bagong ideya o oportunidad. Sa Friday, magdadala ng kasiyahan ang pagiging maingat, ngunit sa Wednesday, mag-ingat sa desisyon upang maiwasan ang kalungkutan. Sa tahanan, iwasang tumanggap ng bisita upang mapanatili ang positibong enerhiya. Sa usaping pinansyal, magbigay ng suporta sa anak kung may ipon, ang tulong ay magdadala ng mas magandang samahan. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Masuswerteng kulay at numero, color blue at color yellow, number 26, number 14, at number 25. Gemini, ang pinapahiwatig ay bigyan ng oras ang pamilya upang magdala ng saya sa tahanan, tapusin agad ang lakad upang makabalik sa piling nila. Kung may kailangang pirmahan, suriing mabuti ito dahil maaaring magdala ng swerte. Sa Wednesday, magiging maayos ang desisyon kung magpaplano ng mabuti, ngunit sa Saturday, mag-ingat sa kalusugan at iwasan ang pabigla-biglang desisyon.
Sa trabaho, pagtuunan ng pansin ang mga gawain upang mag-iwan ng positibong impresyon at magbukas ng oportunidad para sa tagumpay. Ang sigla ng araw ay nagbibigay ng lakas para sa mga bagong proyekto at koneksyon. Balansehin ang trabaho at pahinga upang maiwasan ang stress. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number 3, number 19, at number 32. Cancer, ngayon ay magandang pagkakataon para ilaan ang oras sa pamilya. Unahin ang mahahalagang gawain sa umaga upang ang natitirang oras ay may alay sa kanila. Kung may ekstrang pera, magandang tumulong sa anak na may asawa, dahil ito'y maaaring magdala ng swerte. Suportahan din ang iyong mahal sa buhay upang makabuo ng mga bagong oportunidad para sa inyong pamilya. Gabay ng linggo, ang Wednesday ay puno ng swerte, ngunit mag-ingat sa Friday na maaaring magdala ng kalungkutan. Maging maingat sa desisyon upang mapanatili ang balanse. Sa trabaho, kung may trabaho ngayon, sikaping maging maagap dahil maaaring dumating ang biyaya mula sa iyong dedikasyon, may posibilidad ng papuri mula sa iyong boss. Cancer, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color yellow number 27, number 8, at number 10. Leo, mas mainam na iwasan muna ang gastusin at pagtuunan ng pansin ang pamilya, bigyang pansin ang hinihiling ng minamahal para sa kasiyahan ng inyong pamilya. Magandang dalawin din ang mga magulang upang magdulot ng kaligayahan at makakuha ng positibong gabay. Gabay ng linggo, ang Tuesday ay magdadala ng kasiyahan, ngunit mag-ingat sa Thursday na maaaring magdulot ng hamon. Panatilihin ang maingat na pagdedesisyon para sa balanseng linggo, sa pagmamahalan. Maging mas maalalahanin sa iyong minamahal upang mapalalim ang relasyon, magdala ito ng positibong epekto sa inyong samahan. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero.
Color yellow at color pink number 20, number 17, at number 35. Virgo, maglaan ng maayos na pakikitungo sa mga kamag-anak, kahit may nararamdamang pagkainis, ang pagkakaayos ay maaaring magdala ng swerte, lalo na sa negosyo. Iwasan ang mga kaibigang maaaring magdulot ng kalungkutan o labis na gastusin. Maging maingat sa iyong kilos dahil malakas ang iyong sex appeal ngayong araw. Kung nasa relasyon, maging tapat at iwasang gumawa ng bagay na magdudulot ng pagdududa. Gabay ng linggo. Ang Thursday ay magdadala ng kasiyahan, ngunit mag-ingat sa Saturday dahil maaaring magdala ito ng kabiguan. Ang tamang desisyon ang susi sa tagumpay, sa trabaho. Iwasan ang galit at manatiling kalmado upang maiwasan ang mga taong naghahangad ng iyong pagkatalo. Ang pagiging mahinahon ang magdadala ng tagumpay. Virgo, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color blue number 24, number 31, at number 9. Libra, ngayon ay mainam na iwasan muna ang anumang gastusin o transaksyon na may kinalaman sa pera. Ang iyong atensyon ay nakatuon sa pamilya, kaya mas mabuting ipagpaliban ang usaping pinansyal upang mas maging maganda ang resulta. Ang masayang samahan ninyo ng iyong pamilya ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa buong linggo. Kung may dadalaw na kamag-anak o kapatid, ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng dagdag na swerte sa inyong tahanan. Ang kanilang mabuting hangarin ay mag-iiwan ng inspirasyon at sigla sa inyong pamilya. Thursday ang pinakamaswerteng araw, samantalang Wednesday ay maaaring magdulot ng kaunting lungkot, ngunit mababago ito ng tamang desisyon. Ang tamang direksyon ay matutunton sa tulong ng iyong gabay. Sa pag-ibig, umiwas sa pagtatalo at panatilihin ang komunikasyon upang mapanatili ang harmony sa inyong tahanan. Ang maayos na samahan ay magdadala ng kasaganaan at kasiyahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, masuswerteng kulay at numero, color gold at color pink, number 4, number 29, at number 10.
Scorpio, kung bibisitahin ka ng magulang ng hindi inaasahan, ituring itong biyaya dahil magdadala ito ng swerte sa inyong tahanan, ngunit mag-ingat sa mga dating kakilala na maaaring mag-alok ng kita na walang kasiguruhan, umiwas upang mapanatili ang iyong kapayapaan at katatagan sa pera. Malakas ang iyong sex appeal ngayon, kaya maging maingat sa mga tukso. Sa mga may relasyon, panatilihin ang tiwala at iwasan ang mga kilos na maaaring magdulot ng pagdududa. Sa pera, iwasan ang pagpapautang ngayon, maging maingat sa pamamahala ng iyong pinansyal na yaman upang patuloy ang daloy ng Swear Friday ang pinakamaswerteng araw, samantalang Thursday ay maaaring magdala ng lungkot, ang mga gabay mo ay magbibigay liwanag sa tamang landas. Sa pag-ibig, maganda ang samahan basta't bukas ang komunikasyon, ang masayang ugnayan ay magbibigay ng inspirasyon para sa masaganang kinabukasan. Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay at numero. Color blue at color yellow number 25, number 4, at number 18. Sagittarius, gugulin ang araw kasama ang pamilya, ang masayang samahan ay magdadala ng positibong enerhiya at swerte. Kung may plano kayong maglakbay, mas mainam kung magkakasama upang higit na maramdaman ang biyaya ng pagkakaisa. Sa pera, maglaan ng bahagi ng iyong ipon para sa iyong mga magulang. Ang kanilang dasal ay magdadala ng dagdag na buenas. Huwag kalimutan ang iyong mga anak na may sariling pamilya, dahil ang pagtulong sa kanila ay magpapalakas ng swerte para sa lahat. Thursday ang pinakamaswerteng araw, habang Saturday ay maaaring magdulot ng lungkot. Ang tamang desisyon ay makakatulong upang mapabuti ang linggo. Sa trabaho, magpokus sa mga gawain lalo na kung galing ito sa babaeng superior. Ang iyong sipag ay magdudulot ng paghanga at magbubukas ng bagong oportunidad. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, masuswerteng kulay at numero. Color pink at color blue number 8, number 31, at number 22.
Capricorn, ngayong araw, mainam na ipagpaliban ang mahalagang usapan dahil maaaring hindi ito magbigay ng inaasahang resulta. Sa halip, maglaan ng oras sa pamilya. Ang masayang bonding ay magdadala ng positibong enerhiya at kasiyahan, na magpapalakas ng samahan at swerte sa inyong tahanan. Kung may bisita na magmumungkahi ng negosyo, pakinggan ito ng may bukas na isipan. Ngunit kung ito ay tungkol sa pag-utang, tapusin agad ang usapan upang maiwasan ang abala. Pahiwatig ng linggo, ang Saturday ay magdadala ng kasiyahan at swerte, samantalang ang Wednesday ay maaaring magdala ng bigat sa pakiramdam. Ang tamang desisyon sa kalagitnaan ng linggo ang magpapabago ng kapalaran. Sa trabaho, ang sipag mo ay magbubunga ng tagumpay. Sa pamilya, may pagkakataon kang magpakita ng malasakit na magpapatibay ng samahan. Maglaan din ng oras para sa sarili upang maipagpatuloy ang balanseng buhay. Capricorn, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white at color blue. Number 5, number 36, at number 17, Aquarius. Ngayong araw ay puno ng positibong enerhiya para sa transaksyon o deal. Siguraduhin wise sa desisyon at ilaan ang natitirang oras sa pamilya. Ang bonding kasama sila ay magdadala ng positibong vibes para sa buong linggo. Sa pera, tamang panahon ito upang tumulong sa magulang o kapatid na nangangailangan. Ang pagtulong ay magdadala ng swerte sa iyong pinansyal na estado. Pahiwatig ng linggo, ang Thursday ay puno ng kasiyahan at swerte. Ngunit mag-ingat sa Friday dahil maaaring may dalang hamon. Ang tamang desisyon ang magbibigay ng pagbabago sa iyong kapalaran. Sa trabaho, maghanda para sa positibong sorpresa. Ang iyong focus at dedikasyon ay magdadala ng tuloy-tuloy na pag-unlad. Aquarius. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color yellow. Number 14, number 20, at number 33, Pisces. Ngayong araw, iwasan ang mahalagang usapan o deal at maglaan ng oras para sa pamilya. Ang pagiging malapit sa kanila ay magdadala ng kasiyahan at good vibes na magpapatibay sa inyong mga plano.
Sa pera, huwag magpautang o magbigay ng pera sa iba, ituon ang tulong sa magulang at minamahal upang patuloy na dumaloy ang swerte sa pinansyal na aspeto. Ang pahiwatig ng Linggo Wednesday ay puno ng swerte at kasiyahan, ngunit ang Tuesday ay maaaring magdala ng hamon. Ang tamang desisyon ang magpapabago ng takbo ng iyong kapalaran. Sa trabaho, maging maagap. Ang maagang pagsisimula ay magbibigay ng mas maraming oportunidad upang maipakita ang iyong husay. Pisces. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color red, number 5, number 36, at number 18.